DIY Motoblog. Ayan mga DIY, no? Ito yung progress natin. Ayan, tinanggal na natin yung bintana.
Bablog ka pala.
So bali inalis na natin yung kitchen counter dito. So ayan, ililipat na lang natin itong mga outlet. Yan, yung water line, then yung para sa lababo. So ayan yung yung bubong na ginawa natin. So ayan, may downspout na. So ayan, ililinya na lang natin yan. Then doon sa taas. So ito naman yung taas. Yan. So ayan, wala pang progress.
Bali, ito ginawa natin bubong.
So ayan, natapos na natin yung bubong. Nalagyan na natin ito ng mga
So, yan na siya. So, natapos na natin.
Vulcaseal. So ayan, para hindi siya mag-leak.
Ayan, downspout, maayos na.
Ayan, naka-inner gutter tayo gamit ang stainless. So ito na lang gagawin, partition wall. Ayan. Then yung ilalagay dito, vinyl. Vinyl planks. Ito mga ka-DIY, no? Tapos doon sa baba, tiles na puti ang ilalagay. Yan. Dito. So bali ito, titipagin yan. May kinabit. So yun mga ka-DIY, no, tinitibag na natin yung para sa bar counter ng ating client. So tatanggalin natin yung hamba na yan dahil di na rin magagamit yan. Then yung mga linya ng kuryente ay i-relocate natin, no?
Ito. Pag nagtipik-tipik yan ay kislapan yan.
Ba, natulan pa kuryente.
So ayan mga ka-DIY, no, natapos tayo sa pagtitibag ng ating wall partition dito sa ating living room at sa kanilang kitchen. So ayan, bali ito yung magiging bar counter natin. So ayan, natibag na natin. Ang aming natapos, kami ay pinatigil dahil daw kami nagtibag ng pader. So ayan, natapos na namin. Bawal pala dito mag-relocate ng kitchen sink, kitchen counter. Ayan. Ayan, tigil muna kami ng 3 araw. Ayan, update lang mga ka-DIY, no. So bali ito na yung nabuhusan na natin yung pinaka dirty kitchen niya. So ayan, nakabili na ng gamit. Nakabili na. So dapat dito ilalagay yung kitchen sink. So gusto nung may-ari dito, ilipat dito. Then dito na lang yung ref. Yan. Dito yung range. Ayun, nabangan na natin ng kuryente. So ayan. So bali ito magiging bar counter niya. Ayan. So bali ito. So hinintay na lang natin yung tiles para makapagsimula dito sa baba. So bumili din tayo ng WPC para ilalagay dito. Pinaka-accent niya dyan sa bar counter na yan. So ang ginagawa natin ngayon ay yung partition wall. So ito yung mga stud. So okay tayo sa taas. So ayan mga ka-DIY, piniprepare na natin yung paglalagyan ng hardiflex. So bali isang kwarto, storage room, master bedroom. So ayan. So ayan, pakita ko mamaya pagka nabuo na natin yan. So tapusin ko lang mga ka-DIY.
A few moments later.
DIY, oh, pagkabit na tayo ng hamba. Yan.
Bali, ito yung storage area niya. So bukas kakabit natin yung hamba dito. Ito, nakabit na natin yung isa. Ito yung header na lang. Yan ang itsura niya. So, bali, itong pinakagitna, ito yung storage area ng ating kliyente, no? Tapos ito yung bedroom 2. Tapos yung master bedroom. So ayan. So bali, ano na to, mga ka-DIY, mga day 5. So ayan yung accomplishment. So hintayin na lang natin dumating yung Ecoplex substitute sa Hardiflex. So ayan.